Anong balita? Kakalabas lang ng PS5 at di ko na alam kung matatawag pa itong bago. <laughs> Hindi. Matagal nang lumabas ang PS5, pero ang hirap pa ring makakuha nito. Ngayon, imbes na gumastos ng $1,000 o kung magkano man ang presyo nito ngayon, gusto kong hamunin ang sarili ko. Naniniwala ako na ang sentimong ito ay makakakuha sa akin ng PS5.
Sigurado ka ba dyan?
Baka iniisip mo ngayon, Connor, ang sira mo. Oo, baka nga. Naniniwala akong kaya kong gawing PS5 ang sentimong ito. Walang duda. Heto ang plano ko kung paano. Sa Facebook Marketplace may button na libreng gamit kung saan basta na lang namimigay ang mga tao. Hindi nila binebenta. Tingnan mo, may healthy tayong strawberry plant. Ito ang catch. May mga tao na naglalagay ng gamit na kunwari libre, pero hindi naman. Katulad ng mga Nintendo Entertainment System games dito. At syempre sa description dito, makikita mo na wala ni isa sa mga laro ang libre. Kailangan nating makahanap ng talagang mukhang libre. Tingnan mo itong mga ito dito. Mayroon tayong mga lumang ilaw na palamuti. Oh, joke lang, pangit sila tingnan. Uy, ano to? Ano to? Isang Hawaiian na upuan? Anong ginagawa nito? Grabe, lahat ng mga bagay na to parang basura lang. Uy, ano ba talaga to? Libreng Grip Wrench Pro ba to? Ano ba ang Grip Wrench Pro? Medyo masyadong kakaiba yon para sa akin. Siguro iiwas na lang ako sa Grip Wrench Pro. Siguro kung makahanap ako ng Grip Wrench Intermediate, kaya ko. Pero okay na ako sa Pro. Sige, nagsisearch din ako sa phone ko sa Facebook Marketplace. At mukhang may libreng diaper changing pad dito. Hindi ko sa tingin gagana yon. Pero sandali lang. Meron tayong 42-inch na outdoor television ng libre. Isa itong waterproof na outdoor... Ha? Hindi sigurado kung sira ang panel board. Libre. Gamitin para sa piyesa o ayusin. Unahan lang, walang reserba, walang delivery. Alam mo, parang may nakuha tayong maganda dito. Magsisend ako ng mensahe kay kuya na may telebisyon at tatanungin kung available pa ito. At tingnan mo nga, available pa nga. Pwede ko na bang kunin ngayon, ginoong man? Iiwan ko na lang sa harap ng bahay. Sabihin mo lang kung anong oras mo balak at ipapadala ko agad ang address. Tara na, sabi ko, ayos yan. Pwede akong pumunta ngayon. Sige mga pare, nandito na tayo sa bahay na may television. Tara, kunin na natin. Ang saya ko, unang palitan na to. Sabi nila libre, pero mag-iiwan pa rin ako ng sentimo. Tingnan mo ang television na to. Grabe, ang ganda nito. At eto na ang sentimo ko, nandito mismo. Nasa sahig na ang sentimo ko. Binabayaran ko to ng 1 sentimo. Alam ko namang sabi mong libre to. Salamat, nandyan na ang sentimo. Tara na, baby, tara na. Pakiramdam ko parang mababasag to. Baka mabasag nga. Pakiramdam ko parang mababasag na itong television ngayon. Ayos lang yan. Tara na, ang ganda ng unang palitan. Baka nababasag na ang television, seryoso ako. Tingnan natin.
Ayun, nababasag na nga. Wala na halos lahat ng butas ng tornilyo. Sa tingin ko ayos lang yan. Sa tingin ko okay lang yan. Ayan na, baby. Mula sa 1 sentimo, may libre na tayong telebisyon. Medyo sira lang, okay? Hindi ako magsisinungaling. Medyo sira-sira na siya pero ayos lang. O mga tol, tingnan nyo to. Ang telebisyon. Medyo bugbog na siya, okay? Bugbog na siya. May gasgas at alikabok. Kailangan ko pa ayusin itsura. Maganda. Pero halika dito at tingnan mo to. Oh, natatanggal ang likod. Di ko alam paano tatakpan. Sana magawa natin. Sa tingin ko dapat nakakabit din dito ang mga kordon na to. At ito, hindi ko alam kung anong nangyayari. Sana makahanap tayo ng kung anumang pwedeng gamitin dito. Pakiramdam ko kailangan natin ng mga tornilyo. Dapat talaga ikabit natin yung likod. Pero ayokong gumastos pa ulit kasi nakagastos na tayo ng 1 sentimo dito. Ito ang plano. Pupunta tayo sa pawnshop para subukan kong isanla o ipagpalit ito sa gamit na meron sila. Hindi ko nga alam kung gumagana pa ito. Literal na hindi ko alam kung gumagana pa ba itong bagay na to o hindi. Pero ang isang bagay na sigurado ako, may halaga talaga ito kahit papaano. Dalhin na natin ito sa pawnshop. Oy mga tol! Dadalhin na natin ang telebisyon kasama si malakas na tatay. Tingnan nyo. Oo, astig. Papasok na niya ang telebisyon. Sana hindi masyadong masira ang bag. Sige, tingnan nyo yan. Tingnan nyo yan. Grabe, sige, pakinggan nyo. Hindi man katulad ng mga ito pero television pa rin yan. Okay, television pa rin yan. Tignan nyo rin dito actually. Ang dami nilang Jordan at kung ano-ano pa. At saka, tignan nyo dito. May designer setup sila dito. Gucci, Versace, Burberry. May off-white na sinturon din dito. Tignan mo to, ang lupit. Malapit na talaga ang moment of truth. Kung gumana to, ewan ko na lang kung saan ang on. Nasaan ang pindutan ng on? Uy, tignan mo yan. Ayun lang. Sige, hintayin mo lang. Baka huminto yan. Hintayin mo lang. Hintayin mo lang. Baka channel ang problema. Hindi ko inakalang yun pala yun. Sige mga pare, inaayos na niya ang deal ko sa television ngayon. Hindi pa niya alam ang makukuha niya para sa akin. Pero mamaya babalikan ko kayo para makita natin ang resulta.
Maya-maya lang.
Sige pre, anong meron dito para sa akin?
Sige, may Michael Jordan card ako, NBA Hoops. Alam mo, sa ginagawa at mga hilig mo, tingin ko magandang simula ito para sa susunod mong paglalakbay.
Sige tara. Pare, tingnan nyo. Ang ganda ng lapat niya ngayon sa Space Jam. Kailangan ko lang maging parang Space Jam na tao. Ibebenta ko na to. Ayos. Ano ulit pangalan mo?
Brian?
Brian? Ako si Connor.
Pumunta ka sa amin sa Garden City Pawn na nandito lang kami malapit sa Ford at Vinoy. Meron kaming lahat ng sneakers. Meron din kaming lahat ng Louis Gucci na kailangan mo.
May mga astig silang gamit dito. May mga astig silang gamit dito. Salamat. Pinahahalagahan ko to, seryoso. Salamat talaga.
Wala pa akong basketball card noon, puro Pokemon cards lang. Ngayon may basketball card na ako. Tingnan mo, si Michael Jordan pala to. Sa tingin ko, oras na para pumunta sa card shop para ibenta o ipagpalit ito. Pero nagkaroon tayo ng panibagong trade. Nakakuha tayo ng flipping card. Gustong gusto ko to. Uy, so ayun, kararating lang natin sa card shop ngayon. Sige, so kararating lang natin sa isang card shop sa tingin ko. O teka, hindi pala card shop yon. Nasa isang pawn shop tayo ngayon. Titingnan natin kung pwede i-trade ang card na ito. Ngayon ay sumunod na araw.
Meron akong matinding depression.
Matagal-tagal na rin, okay? Matagal na kaming nagpunta sa iba't ibang tindahan ng baraha, pero wala sa kanila ang gustong makipagpalit ng basketball card. Walang basketball card sa kanila. Pero dito meron at may kakilala pa akong nagtatrabaho, kaya baka makakuha ako ng magandang deal. May magandang tindahan ng baraha dito kung gusto nyong tingnan. Pasok tayo at subukang ipagpalit itong baraha. Tara na. Nag-iikot ako dito sa tindahan ngayon at ang dami kong nakikitang Pokemon cards. Sa tingin ko ito na ang tamang gawin. Ipagpalit. Sa tingin ko ito na talaga. Jordan para sa Pokemon. Pare, tingnan nyo to. Sinecheck ko ang Pokemon cards at nakita ko si Squirtle. Isa itong shadowless na Squirtle na umaabot ng 50 pesos. Nandito si Mark. Bati ka naman, Mark!
Uy, kamusta?
Siguradong bisitahin niyo ang tindahan niya. Sobrang astig. Ipagpapalit mo ba ang Jordan card sa Squirtle na yan?
Ang Jordan kapalit ng Squirtle.
Oh. Tingnan mo ito. Pwede kitang tawagan ng Philippine Statistics Authority ngayon kung gusto mo.
Ah, ganun ba?
Oo, pero baka umabot ng taon.
At isang Squirtle. Sige, kailangan ko pa ng sports. Gagawin ko.
Gagawin mo?
Ginagawa ko na.
Perpekto, salamat.
Nakuha mo, pare.
Ayos. Ayan na. Nag-upgrade tayo, mga tol. Kakakuha lang natin ng shadowless na Squirtle dito. Ngayon, ipagpapalit mo ba ang Squirtle na to sa Charizard na to? Grabe, tingnan nyo to. Nakuha natin ang shadowless na Squirtle dito. Umabot na tayo sa $50 ngayon. Ayos, ang ganda ng takbo natin. Salamat ng malaki sa Stadium Cards and Comics, astig si Mark. Kung nandyan kayo sa lugar, dumaan kayo. Tingnan nyo, sobrang astig ng tindahan. Iniisip ko kung saan tayo pupunta mula rito. Pwede tayong dumaan sa ibang pawnshop at subukan ng mga alahas tulad ng hikaw o singsing. Ewan ko. Pwede nating subukan, $50. Ginto ang target natin, baby. Kita-kits doon. Hindi pa tayo nasa pawnshop, pero gusto ko lang sumayaw. Sige, nakakasawa na yon. Pero nandito na tayo sa pawnshop. Tignan mo yan. Pasok na tayo at sana mapalitan natin itong Squirtle. Sana hindi sila masyadong mabigla pag nakita nila ang card na to. Sige, kumusta ka pare? Ayos naman. May tanong ako. Nagsisimula ako ng trade-up challenge. Nagsimula ako sa isang sentimo at ngayon umabot na ako sa isang Pokemon card. Gusto nyo bang makipagpalitan ng kahit ano para dito?
Para sa isang Pokemon card.
Isang Pokemon card, $50 ang presyo ngayon. Umaasa akong makakuha ng dagdag na halaga para tuloy-tuloy ang pag-angat ko.
Sa totoo lang, kapatid, hindi kami tumatanggap ng Pokemon or anumang sports cards.
Hindi ba?
Oh, pero masaya akong itanong sa kanya, bro.
Sabi niya, hindi. Ayos lang yan, ayos lang. Maghahanap pa kami. Oy mga pare, kararating lang namin dito sa Old Town Coin and Gold. Ngayon, sana pwede nilang ipalit ang ginto para sa Pokemon card na to. Talagang nabigo kami sa huling pinuntahan namin. Di sila interesado sa Pokemon card ko pero tara, tingnan natin dito. Nakapagpalit na ako mula sentimo hanggang card na ito. Sinusubukan kong makuha ang bagong PS5 mula sa isang sentimo.
Ako na ang bahala sa'yo.
Kaya ngayon, nandito na tayo sa card na ito at gusto naming ipagpalit ito sa isang bagay na mas mataas ang halaga kaysa sa meron ito ngayon.
Sige.
May kaya ka bang ipagpalit para dito?
Oo.
Kaso, tingnan mo yan.
Sa totoo lang, meron ako. Itong taong to.
Ayan na, 50 piso.
Sira ka sa baraha, pakainin mo siya.
Huwag kang mag-alala.
Busog na busog siya.
At nabakunahan na ako.
Sige, ang isa nito ay dolyar 65.
Perpekto. Sige, ang galing. Ngayon, ano ito dito?
Kaya ito ay isang 1,922 pirasong dolyar. Professional Coin Grading Service, Mint State, 62. Isa yan sa mga grado na nagsasabi kung anong kondisyon nito. 70 ang pinakamataas.
Sige, pwede ko ba tingnan itong gamitin pambili? Pwede ba akong pumunta sa restaurant at sabihin na,
Ayaw mong gawin yun.
hindi?
Hindi, pero kung may tapon mo yan, mas malaki ang makukuha mong pera. United States dollar talaga yan.
Sige, sige. Ayoko naman yan.
Kung gusto mo talagang ipamigay, ibenta mo na lang sa ibang nagtitinda ng barya.
Ayos deal.
Kahit sinong interesado sa barya, pwede kang kumita ng dolyar 65 dyan.
Perpekto! Astig! Sige, maraming salamat. Gusto mo bang i-promote ang tindahan sandali?
Oo, puro town coin at ginto ito. Punta lang kayo dito kahit kailan.
Makakakuha ka na ng isang kuha na ng isang kahon ng Pokemon cards. Grabe ang galing. Salamat pare, pinahahalagahan ko ito.
Walang anuman, salamat din sa inyo.
Sorry, di kita mahahatid. Makakahanap ka ng bahay. Pero mga tol, tingnan nyo to. Lumabas tayo na may silver dollar. Okay, baka akalain ng iba na bumaba tayo dahil isang dolyar lang ito, pero hindi ganun. 65 dolyar tayo. Naisip ko paano kung bumalik tayo sa pawnshop at tingnan kung papayag siyang ipagpalit ito. Tara, gawin natin yan. Balikan natin yung pawnshop na iyon. Hindi alam ng mga to kung anong darating sa kanila. At ngayon, bumabalik tayo kasi may dala na tayong ganito.
Nakipagpalitan ka ulit?
Nagpalitan kami ulit at nakuha na namin ito dito ngayon. So tumatanggap ba kayo ng graded na mga barya?
Oo, tumatanggap kami.
Sige, kakausapin ko siya tungkol dyan. Nandito na kami ulit.
Nagpalitan kami ulit at nakuha na namin ito.
Sige.
Ipagpapalit mo ba ang kahit ano para dito?
Ano ba ang gusto mo?
Bagay na bahagyang mas mataas ang halaga kaysa sa kasalukuyan.
Magkano ito ngayon?
Gusto kong sabihin 65 ba ito?
Nasa Old Town Coin ito.
Old Town Coin, dolyar 75.
Nag-iisip lang ako.
Walang problema, maglaan ka ng oras. Sa tingin ko ayos naman tayo. Ayos tayo, napaisip natin siya. Ano nga ulit pangalan mo?
Sandy.
Sandy? Ako si Connor. Napaisip natin si Sandy.
Napaisip mo si Sandy, ha?
Oh. Napaisip si Dan. Anong meron ka para sa 75 dolyar, 80 dolyar?
Coach na relo.
Coach dolyar, 75 na Coach relo.
Hindi ko alam kung gusto mo ito o hindi, pero
Sige, maganda ang relo, may asul na mukha at gawa sa ginto. Relo at relo at relo at relo.
pwede kitang bigyan ng fossil na ito sa halagang $100.
Fossil para sa $100.
O pwede kitang bigyan ng pustahan gamit ang barya. Pwede ko rin itong ibigay sa'yo. Armani Exchange na relo ito, ayan.
Mas gusto ko talaga ang itsura ng Armani kaysa Fossil.
Sige, kunin mo na lang yung Armani na relo.
Pero kung presyo ang pag-uusapan, personal kong gusto yung Armani na relo. Hindi ko ito ginagawa para sa sarili ko. Gusto ko lang ng PS5.
PS5.
Oo, alam ko. Alam ko.
Astig ka, pare.
At ayan mga pare, nandito na tayo sa susunod na lokasyon. Nandito tayo sa Golden More at Cash and Jewelry. Tingnan natin kung magkano makukuha natin sa barya. Tara na! Kamusta?
Hi.
Kumusta ka? Ayos lang ba kung mag-shoot kami dito?
Siyempre.
Sige. Gumagawa ako ng hamon kung saan nagsimula ako sa isang sentimo at nagpalit-palit ako hanggang umabot ako dito.
Sige.
Pwede mo bang ipalit ang mas mahalagang bagay mo sa mas mura para tuloy-tuloy ang pagpapalit ko? Kasi nagpapalit ako pataas hanggang makakuha ako ng PS5 PlayStation.
Sige, babayaran mo ba ang diferensya?
Hindi, nagpapalit lang talaga ako pataas.
Oo, sige. Ang ibig sabihin ng trading, kumikita ako ng pera. Hindi ka kumikita. Gusto ko yung suot mong damit. Marami anak ng lalaki niyan. Napakamahal ko. Nakakuha siya ng bago pero lumang sweater, parang mula dekada 90 or 80. Parang 200 hanggang 50 dolyar yun, parang daya sa presyo.
Off-White? Paano si Babe Supreme?
Oo.
Oo.
Baka kilala niya ako. Pwede mo ba siyang tawagan? Pwede mo ba siyang tawagan?
Ang pangalan niya ay 22 taong gulang siya.
Baka kilala niya ako.
Kakatapos lang niya sa paaralan.
Tawagan mo siya.
At
Ang galing nun.
ang ganda nito. Hindi ko siya matawagan. Sumasagot lang siya kung may kailangan. Bibigyan kita ng iba. 90% pilak ito.
Sige, at may grado ito.
Wala akong pakialam. Isa itong 1922. Hindi ito kailangan bigyan ng grado. Liberties. Kapag bumili ka ng Morgan, madalas mong makikita ang mga modelong 1920, 1921, at 1925.
Sige.
Ibig sabihin marami sila pero hindi ganun kahalaga. Sige?
Sa tingin mo magkano na ito ngayon?
30 at 40 dolyar ang pinakamataas.
Pag nag-grade, umaabot ito sa 60 dolyar.
Para sa 1920, 21 hindi mahalaga. Sinasabi ko lang kung paano mas mahal ito kasi purong pilak 9.99. At nakasulat din ito doon. Ito ang Imperial Palace Las Vegas. Hindi na nila ginagawa yung mga ito ngayon.
Sige, magkano ang halaga ng ganitong bagay?
Depende kung kanino mo ito ibebenta. May bibili nito ng mga 40 dolyar dahil huwag mong kalimutan purong pilak ito.
Naiintindihan ko. Alam kong di ito mahalaga sa'yo, pero may ibang tao na kapag nakita ang grading, iniisip nilang mas importante ito. Oo, tama.
Hindi, hindi naman.
May nag-alok na sa akin ng malaki para sa isang relo na $100 lang ang halaga.
Anong klaseng relo yon?
Fossil.
Fossil ba yan? Hindi ko babayaran ng $5.
Pwede mo ba akong bigyan ng bagay na nagkakahalaga ng 80 dolyar?
Hindi, hindi, hindi. Hindi ko gagawin yan. Hindi ako ganun ka mapagbigay. Bibigyan kita ng isang bagay.
Mahal kita. Ano pangalan mo?
Tanya.
Tanya, kamangha-mangha ka, Tanya. Sige. Pilak na kwintas.
Oo.
Sige, magkano ang ganitong klase?
Kung bibilhin mo ito sa Briarwood, nasa mga $150 ang halaga nito.
Sige, oo, paano kung ikaw ang bumili nito?
Mga 100, mga ganun, oh.
100? Magkano ito?
At amoy marijuana ito. Kaya mas mahal ito.
Nagtataka ako kung ilang gramo ito.
Ay nako, sandali lang. Naalala mo bang pinag-uusapan mo ang tungkol sa graded mo?
Oh, totoo yan.
Nasaan ang barya mo? Ayun, nandoon.
Ayun, nandoon. Ninakaw mo yan sa akin. Kung pag-uusapan natin ang gramo, alin ba ang mas mabigat? Hindi ba mas mabigat ang barya kaysa sa
Siyempre naman. Pero 99% yan. Ito ay 9.25.
9.25?
92.5% na pilak ang laman nito samantalang yung binigay ko sa iyo ay 100%.
Sige.
Ano ang tsansa mong makakuha ng $68 para dito? Wala.
Baka bumalik kami. Pwede ba yon? Kung may dala akong iba tulad ng barya, pwede tayong magpalit ulit.
Perpekto.
Sige, kasunduan. Sige, salamat.
Walang kamay-kamay, Kuya Kuran ito.
Sasama ako sa'yo.
Good luck!
Salamat.
Grabe, ang kulit ng babaeng yun. Ang galing niya. Sige, sige mga pare. Pare, napuntahan na natin ang pawnshop na to dati. Pero di pa nila nakita ang baryang to. Tara, umangat na tayo. Pinaghirapan natin to. Babalik tayo ngayon, sana may maipalit sila. Nandito na tayo. Ngayon, imbes na yung card, nakabalik tayo dito mismo.
Kaya nakuha mo ito mula sa isang tao.
Oo, mga $65 na ngayon. Adventure ito.
Binigay ba o kinuha ng iba ang card sa'yo?
Hindi, kaya
Paano mo nawala ang card?
Michael Jordan na card. Tapos pinalit namin yon sa isang Pokemon card. Isa itong Shadowless Squirtle, yung Pokemon card. Pinalit namin para sa barya at ngayon, nandito na tayo.
Gusto ng Old Town yung Pokemon card na yon.
$50 yung Pokemon card na yon.
Ano bang problema nila? Si Ralph ay nababaliw na sa labas.
Naghahanap ako ng ipagpapalit dito, parang ginto o pilak. Hindi ko alam kung papayag ka. Kung handa kang magtrabaho, pilak ito pero graded. Kaya ngayon, naghahanap kami ng gintong kuwintas. Malamang kukuha lang kami ng sobrang, sobrang manipis kasi mahal ang ginto ngayon, di ba? Oo, kasama ko si Brandon ngayon. Tinitingnan namin ang mga kadena at tinitingnan ko itong rope chain dito na mukhang astig. Sa tingin mo ba pwede nating ipalit ang barya sa kadena? Hindi ko alam kung gusto mong timbangin.
Pwede natin gawin yan.
Kaya mo bang gawin yan? Ayos. Maraming salamat. Ngayon, magkano ang ganito?
Mga $110.
110? Ang laki ng kita mo. Ang galing. Salamat. Gusto mo bang i-promote yung tindahan mo?
C at L Exchange sa Westland sa pagitan ng Eastern at Middlebury.
Astig! Bisitahin niyo sila. Ang gaganda ng alahas dito. Excited ako. Oh, may kwintas na tayo. Tara na. O mga pare, palabas na tayo na may gintong kwintas. Hindi ako makapaniwala. Lubos ang pasasalamat ko sa mga tao sa C at L. Sobra silang mababait. Siguradong bisitahin niyo sila. Ngayon, sobrang saya ko na mula sa isang sentimo, nakarating tayo sa gintong kuwintas. Saan tayo pupunta pagkatapos nito? Mukhang hindi pa natin mapapalit ang gintong kuwintas sa PS5. Kulang pa tayo ng ilang daang dolyar pero mararating din natin yon. Tama, baby? Ilang araw na tayong nagsusumikap. At ayun nga, nandito na. May nakuha tayong gintong kwintas. 10 karat na ginto ito. 2.6 gramo ito at nagkakahalaga ng dolyar. 110 ngayon. Nalampasan natin ang dolyar. 100 sa 3 araw. Ngayon pa lang ang simula ng ating paglalakbay. Hindi pa ako tapos. Wala pa tayong PS5 pero magpapatuloy pa rin ako sa pagsusumikap. Hindi mo pa ma-imagine ang adventure at bagong gamit na makukuha natin araw-araw. Sino ang nakakaalam? Itong sentimo, pwedeng maging Tesla, maging mansion, at mabili ang Walmart. Sino gumagawa nun? Malalaki ang mga plano ko, okay? Malay ko ba? Kita-kits tayo sa susunod. Juice!